Yung yung masakit?
Hindi na po masyado. Bali, three weeks na ako.
Ba't gumaganon ka? Eh, yan ba yun? Tingnan mo, lakad nga. Parang yung lakad mo kanina, nakita ko. Ano? Sige.
Hindi, parang nag-aalangan pa ako.
Lakad ka nga. Yun, oo. Oh, sabi ko na eh.
Hindi ko po siya madire-diretso.
Hindi mo maidiretso.
Naididiin.
Hindi niya maidiin, kaya gumaganon, no?
May umano.
Okay, sige, higa ka. Kailan ka nadali, sir?
Ano na po eh, three weeks na po eh.
Three weeks. Ano, basketball, semplang, ano?
Ba basketball.
Sige, higa ka. Mapapansin niyo yung lakad niya, medyo hindi niya maidiin. Kaya nag-aalangan siyang
Pag uh, itatalong mo, parang umano. May tumutunog eh.
parang sumasabit, anong parang ano?
Oo, parang gano'n.
Parang bumibig, parang bumibitaw, ganon.
Oo.
Paano?
Parang may pumipitik lang.
Umiiklas.
Ayun. Tumutunog siya. Pag binalik. Ayun.
Tandaan nyo, sa mga clicking sa tuhod, walang problema kung lumalagitik. Pero, pag lumalagitik siya tapos nagki-create ng irritation, sakit, yan ang may problema. Pero yung tuhod na, kasi, o yan sa akin, hawakan mo yung tuhod ko para malaman mo.
Oo.
Eh, pero walang masakit. Pero nga, kagaya nito, tumutunog siya tapos nagkakaroon ng irritation, hindi niya maipwersa, ibig sabihin may problema. Pero kung tunog lang, walang problema. Kasi nangyayari talaga yun sa atin. Mga clicking, clicking. Pero ito, katulad nito, lumalagitik. Tapos, naiirita siya. Hindi ako papayag. Hindi pwede, hindi pwede yun. <clears throat> Yun. Parang tatlo yung sumayad. Mm. Ah, relax na, idol. Mm, isa pa. Kuha ka ng bandage. Lumihis yung tuhod mo pala, idol. Naramdaman mo, gumalaw. Gumano, no?
Umano eh. Kasi pag bang sa akin, patagilid eh. Yung nakatagilid yung paa ko. Gumanon.
Parang nabakling pa ganon.
Parang may gumanon, tapos binaksak ko na yung sarili.
Pahingin pang konti. Idol, ito medyo malaki, medyo may kalakihan ka eh. Kahit magpahinga ka lang ng mga dalawang linggo, huwag mo muna ipilit ilaro. Kahit na wala nang sakit na to, hayaan mo lang muna mag-establish yung posisyon. Baka kasi, ilaro mo kaagad, dumulas lang ulit. Sayang lang, babalik ka na naman dito. Hayaan mo muna kumulang, kumbaga tumigas muna yung posisyon ng tuhod mo, okay? Wala nang sakit to, kakayanin mo na to. May matira man to, ganito na lang yung parang tolerate. Yung kayang-kaya mo nang i-tolerate. Ipahinga mo lang.
Hindi ko nga malaro, natatakot ako, eh. Baka <laughs>
Kaya nga, hindi ka, hindi ka nga makalakad na maayos. Kaya nga itong ibig ko sabihin, sa mga inaayos ko, huwag kayong magpakatiwala. Lalo kung alam nyong na-injury talaga kayo, baka mamaya inayos natin. Uy, wala na, dalawang araw na, wala na. Siyempre, pwersado pagtalon eh. Tsaka katulad niyan, pag may kalaban tayo minsan, magulang eh.
Hmm.
Babanggain ka na wala ka sa posisyon.
Alanganin na.
Yari ka. Sayang lang. Kaya mo munang gumulang. Eh, maraming pagkakataon naman pwede maglaro eh. Maliban na lang kung tigasan mo to.
Eh.
Tigasan mo pataas. Sipa mo.
Sipa ko po.
Oo. Oh, isa pa? Okay. Try mo ngayon maglakad. Kumpara kanina. Tingnan mo yung lakad. Lakad mo kanina ganun eh. Hindi mo may idea. Sige, lakad ka ngayon. Oo.
No, no.
Ganun ka, <laughs> idol. Oo. Kanina ayaw eh. <laughs> Okay. Idol, huwag mo lang babasahin yan ha.
Po. Oh, thank you.
Sir.